Sa nakaraang kwento natin ay pagdating sa bahay ni Cha Erin ay naligo siya habang may kausap sa telepono, at sa pagpapatuloy ng kwento. Ikinwento niya sa kaibigan ang nangyari, mula sa mga sinabi ni Soa hanggang sa mga masamang tingin na ibinabato nito sa kanya. Tinanong niya kung anong problema ng babaeng yon. Pakiramdam niya ay bigla na lang siyang sinabugan ni Soa nang wala namang dahilan. Sinagot siya ng kaibigan na hindi niya nakikita sa ganoong paraan ang mga pangyayari. Para sa kanya, naiintindihan niyang maiinis si Cha Erin nang makita si Soa na nakasabit sa braso ni Suyen. Pero pakiramdam niya, hindi yun ang tunay na dahilan kung bakit galit si Cha Erin. Habang pinag-uusapan ni na Cha Erin Bik at ng kaibigan niya ang nangyari, tinanong ni Cha Erin kung ano ba talaga ang pinagsasabi nito. Inirereklamo niya na kung ayaw ni Soha sa ugali niya, sana sinabi na lang nito ng direkta, imbes na sabihin na hinalikan siya ni Kim Suyen, isang bagay na malinaw na ginawa lang ni Soha para ipakita na hindi siya magpapatalo. Napaisip ang kaibigan ni Cha Erin na kakaiba talaga ang sinabi ni Soha, at kung talagang wala siyang gusto kay Kim Suyen, bakit ba ito nagpupumilit sumama sa kanila? Nagpatuloy ang kaibigan ni Cha Erin at sinabing maging totoo sana siya. Nang tanungin ni Cha Erin kung ano ang ibig sabihin nito, diretsyong tinanong siya ng kaibigan kung ano ang mararamdaman niya kung si Kim Suyen ay nagsimulang makipag-date sa ibang babae. Sagot ni Cha Erin, inis siya. Pero hindi pa doon nagtapos ang tanong ng kaibigan, gusto nitong malaman hindi lang ang nararamdaman ni Cha Erin ngayon, kundi kung ano talaga ang mararamdaman niya kung si Kim Suyen ay totoong magka-girlfriend na, at may mga halikan pa sa iba. Inusisa nito kung talaga bang wala siyang mararamdaman. Nairita si Cha Erin at padabog na sinabing tumigil na ito. Tumawa ang kaibigan niya, tila natumbok na niya ang totoo, na may gusto talaga si Cha Erin kay Kim Suyen. Naiisip man ni Cha Erin na baka totoo nga ito, agad rin niyang itinataboy ang ideya sa isipan niya. Nagbiro pa ang kaibigan niya, tila isang batang nang-aasar, habang binibigkas ang linyang, si Kim Suyen at Cha Erin Bik ay naupo sa ilalim ng puno at nagkikis, sabay tawa. Kinabukasan, nasa eskwelahan na sila, sinabi nitong mukhang kumpleto na sila at nagsimula ng mag-roll call. Tinawag niya sina Jok Jang at Haro, at nang mapansin niyang namumula si Haro, nagbiro itong parang off-pudding raw tingnan. Tinawag niya rin sina Gok Chaeng at Hyun Dong Lee, bago tanungin kung sino si Gang, dahil akala raw niya ay Kusa ang tunay na pangalan nito. Tinawag din niya si Heijan, at pabirong sinabing bakit ba si Heijan lang ang mukhang cool, Pagkatapos ng pagbibiro, pagkatapos ng pagbibiro, naging seryoso si Suyen at sinabi na ngayong nandoon na ang lahat ng miyembro ng West Forces, ipapaliwanag na niya kung bakit niya sila pinatawag. Tinanong ni Hyun Dong Le kung anong araw ang tinutukoy niya, at sinabi ni Suyen na ito na nga ang araw ng Gangbuk Conference. Ipinaliwanag niya na ang Gangbuk Conference ay isang pagtitipon ng lahat ng lider mula sa iba't ibang paaralan sa Gangbuk. Babalik raw ang lahat ng dumalo noong nakaraang conference, at may posibilidad din na makilala nila ang leader ng North Gangbuk High. Kaya't pinatawag niya ang lahat ng miyembro ng West Gangbuk High. Ngunit dagdag pa niya, may dapat sana silang promotion match ngayong gabi. Biglang nagsalita si Jok Jang at sinabing sana ay inabisuhan muna sila ni Kim Suyen tungkol dito. Tinawag naman ni Kim Suyen si Jok Jang na ungrateful rascal, bago sinabing ngayon ay magsasalita ang kanilang advisor. Nagpasalamat si Jok Jang at sinabing narinig niya na noong nakaraang conference, puro pagpapakilala lang ang nangyari. Pero ngayong kasama na nila si Kim Suyen, magiging iba na ang lahat. Inilahad niya na may isang layunin lang ang West Gangbuk High sa conference na ito, ang makabuo ng isang kampletong alyansa sa yahan ng East Gangbuk High. Ipinaliwanag niya na patuloy pa rin ang labanan kontra South Gangbuk High, at bagamat epektibo si Heijan sa pagpigil sa East, mas mainam sana kung milala ng talento nito sa mas mahalagang laban. Kung mapapapayag raw nila si Yahan na makipag-alyansa at magsanib puwersa laban sa South Gangbuk, wala na raw makakapigil sa kanila at matatapos na ang digmaan sa pagkatalo ni Sek Kang. Tinawag ni Kim Suyen na henyo ang plano ni Jok Jang at sinabing narinig na nila ang utos ng kanilang advisor. Panahon na raw para tumungo sa conference. Inanyayahan niya silang lahat na umalis na, sabay sigaw ng "Let's do this." At sinabing ang kanilang susunod na destinasyon ay ang Gangbuk Conference. Sa kabilang banda, nagkita sina Yahan ng East Gangbuk at Sik Kang ng South Gangbuk. Binati ni Yahan si Sik Kang at sinabing maaga itong dumating, mukhang naghihintay sa iba. Inamin din niya na matagal na silang hindi nagkikita at sinabing nami-miss niya ito. Tinawag naman siya ni Sik Kang na walang hiya at tinanong kung hindi ba siya dapat humingi ng tawad. Sumagot si Yahan na wala siyang ideya kung bakit siya kailangang mag-sorry at tinanong kung bakit niya kailangang humingi ng tawad kay Sik Kang. Habang umiinit ang tensyon sa pagitan ng mga pangkat, patuloy ang ikot ng mga plano, at ang mga susunod na kaganapan sa Gangbuk Conference ang magtatakda ng kapalaran ng mga mag-aaral mula sa iba't ibang panig ng distrito. Nag-init ang ulo ni Sik Kang at tahasang inakusahan si Yahan ng pag-angkin ng teritoryo habang hindi siya nakabantay. Sinabi niya na nagkaroon si Yahan ng ginintuang pagkakataon para durugin sina Kim Suyen at Heijan, pero pinili nitong hindi ito gawin.
Hindi naman natinag si Yahan sa akusasyon, at sinabing mas mabuting iwan na lang ang galit sa labas ng silid dahil ang Gangbuk Conference ay hindi lugar para sa personal na hidwaan. Ipinatong ni Sik Kang ang kamay niya sa balikat ni Yahan at sinabing, sa kasamaang palad, kailangan niya raw maging magalang ngayon dahil ang magiging resulta ng pulong na ito ay nakasalalay sa kanya. Dumating na si Kim Soohyun ng West Gangbuk High kasama ang kanyang grupo. Isa sa mga tao ni Yahan ang nagtanong kung tila ba nagulat siya. Sinagot ni Kim Soohyun na oo naman, dahil sa nakaraang conference tatlo lang silang dumalo mula West Gangbuk, pero ngayon ay nadobol na ang bilang nila. Hindi lang basta-basta ang anim na ito, ayon sa kanya, dahil pawang mga bihasa at may kakayahan ang mga ito. Kaya hindi maiiwasang magulat siya. Napansin ni Yahan ang tensyon sa paligid at nagkomento na tila magiging kapana-panabik ang pulong ngayon. Lumapit si Sik Kang kay Kim Soohyun at sinabing hindi niya inakalang sisipot ito, lalo pat alam nitong nandoon din siya. Malamig na binalikan ni Kim Soohyun ang bati, at sinabing matagal na rin silang hindi nagkikita. Inilahad ni Sik Kang ang kamay niya para sa isang pakikipagkamay at sinabing isantabi muna nila ang kanilang galit ngayong araw. Sumagot si Kim Soohyun na ito ay Gangbuk Conference, at bahagi ng hindi nasusulat na alituntunin nito na walang personal na galit ang dapat dalhin dito. Sinang-ayunan nito ni Sik Kang at inulit na bawal ang away sa conference. Wala raw siyang balak kundi makipag-usap. Tinanggap ni Kim Soohyun ang pakikipagkamay at sinabing, sige, para sa araw na ito lang. Nagpakita ng kasiyahan si Sik Kang at umaasang ganoon din ang magiging trato ni Yahan sa kanya. Umupo si Yahan at nagtanong kung ano na naman ang binabalak ni Sik Kang, at kung inaasahan ba nitong pagkakatiwalaan niya ito. Sinabi ni Kim Soohyun na tila bastos ang ganong tanong, at iginiit na sinsero siya sa kanyang pakikitungo. Nagpayo naman si Bam Sangjang na dapat nilang ipakita ang kabutihang loob kina Yahan at Kim Soohyun, dahil yun ang susi upang maangkin nila ang parehong West at East Gangbuk. Pumayag si Sik Kang at sinabing tama yun, na para mapasunod ang West at East, kailangang ipakita muna nila ang pagiging bukas sa alyansa. Ipinunto rin ni Bam Sangjang na parehong East at West Gangbuk ang may intensyong umatake sa kanila, at hindi na panahon para protektahan ang kanilang imahe. Kailangan na raw nilang magmungkahi ng alyansa. Tinanong ni Sik Kang kung ano raw ang layunin ng alyansa sa West at East Gangbuk. Iminungkahi niya na imbes magbangayan para sa limitadong teritoryo, mas mabuting magsanib puwersa sila para lusubin ang North Gangbuk. Napakunot noo si Sik Kang at sinabing kahit pa magsama-sama sila, hindi nila matatalo ang North Gangbuk.
Hindi raw ba ibig sabihin nito na hinahayaan na lang nilang sakupin sila ng North? Agad namang ipinaliwanag ng kaalyado niya na hindi ganoon ang tunay na layunin. Isa lamang itong pain, isang panlilinlang para palabasang magkaalyansa sila laban sa North. Kapag naniwala na sina Yahan at Kim Suyen, saka sila bibiglaing atakihin mula sa likod. Ang plano, pababain ang kanilang depensa, at saka sila aalisin sa eksena upang hindi na makalaban. Sa pagkawala ng mga lider, ang East at West Gangbuk ay madaling mapasa sa ilalim sa kanila. Aniya, sa digmaan, lahat ng paraan ay patas, at mas tanga pa raw kung hindi sila gagamit ng maruming taktika. Sa gitna ng pulong, tinanong ni Kim Suyen kung seryoso ba talaga silang gustong magsanib puwersa para lusubin ang North Gangbuk. Natuwa si Yahan sa ideya, at sinabing magandang mungkahi ito. Aniya, kung patuloy silang mag-aagawan sa limitadong lupa, wala silang mararating. Kung ang hangarin nila ay pag-isahin ang buong Gangbuk, kailangan nilang magsimula sa pagsugpo sa pinakamalakas, ang North Gangbuk High. Sa ngayon, ang tanging nakikinabang sa alitan nila ay ang North. Kapag nasakop na nila yon, pwede na silang bumalik sa sariling laban. Tinanong ni Sikang ang opinyon ng dalawa sa mungkahi, at sinabing hindi sila maaaring tumigil lang at hayaan ang North Gangbuk na pag-isahin ang buong distrito. Nakiusap siyang magsalita muna si Kim Suyen. Diretsyong tumanggi si Kim Suyen. Nang tanungin kung ano ang ibig niyang sabihin, inulit niya lang, hindi siya interesado. Sinabi niyang hindi sila tanga. Dinagdag pa ni Jok Jang na ang anumang kabaitan na ipinapakita ni Sek Kang sa pulong ay hindi totoo, lalo na't ang West at East ay parehong nakikipaglaban sa kanila mula kani-kanilang panig. Bagaman handa siyang tiisin ang pride niya para sa ganitong pagkakataon, hinala niya na ito'y isa lamang bitag. Kung makikipag-alyansa sila, maaaring atakihin sila ni Sek Kang sa oras na mawalan sila ng depensa. Tinanggihan niya ang anumang alok, at sinabing alam nila kung bakit talaga sila nandoon sa Gangbuk Conference. Sa ganitong tensyon at pakunwaring diplomasya, malinaw na walang tiwala sa pagitan ng mga panig. Binanggit ni Kim Suyen na sinabi noon ng isang lalaki na huwag siyang pakinggan dahil pagtaksilan lang niya sila sa huli, at na mas mainam pang makinig sa tagapayo niya dahil ito raw ang tunay na utak ng West Gangbuk High. Tumugon si Jok Jang ng may kabiguan, at tinanong ni Kim Suyen kung sino pa ba ang dapat niyang pakinggan kundi ang sarili niyang tagapayo. Napaisip siya kung hindi ba niya kinokontra ang sariling tagapayo ng South Gangbuk High na si Bam Sangjong. Habang nagmumuni-muni, natanong niya kung paano nito nalaman na si Bam Sangjong ang tagapayo ni Sik Kang, tila may malalim itong alam tungkol sa South Gangbuk.
Humingi ng paumanhin si Kim Soohyun at inilinaw na hindi naman si Sik Kang ang dahilan ng pagdalo niya sa Gangbuk Conference. Nalito si Sik Kang sa sagot at sinubukang basahin ang iniisip ni Suyen. Samantala, tinanong ni Yahan kung ano ba talaga ang gusto nito, at inalala ang paalala na walang puwang ang mga personal na galit sa pulong na iyon. Tinanong niya kung naghahamon ba ito ng panibagong laban. Ngunit hindi paghihiganti ang alok ni Kim Soohyun, isang alyansa ang kanyang mungkahi. Iminungkahi niyang magsanib puwersa ang West at East Gangbuk High upang lusubin ang South Gangbuk. Tinawag siyang hanggal ni Yahan at sinabing wala naman siyang mapapala sa ganong alyansa, lalo na't madali lang naman daw niyang makuha ang parehong West at South Gangbuk kung gugustuhin niya. Idinagdag pa ni Yahan na baka hindi alam ni Suyen, pero matagal na silang magkaibigan ni Sekang, mula pa noong gitnang paaralan. Tinawag ni Sekang si Yahan, at tugon ni Yahan, kung may papasukan siyang alyansa, mas pipiliin pa rin niya si Sekang. Tinanong pa nito kung talaga bang inaakala ni Sekang na makikipag-alyansa siya sa isang nobody tulad ni Suyen. Sa kabila nito, iginiit ni Sekang na oo, makikipag-alyansa ito sa kanya, at kinamayan si Kim Soohyun. Ipinaliwanag ni Yahan na bagaman pangunahing layunin niyang pabagsakin si Sekang, kung kakailanganin ng alyansa, may kapalit ito. Sumang-ayon si Kim Soohyun at sinabing kahit ano pa ang kailangan, handa siyang ibigay. Natuwa si Yahan sa estilo ng pakikipagkasundo ni Suyen, at sinabi naman nito na gusto rin niya ang paraan ni Yahan. Matapos ang tensyon, iminungkahi ni Yahan na magkasama silang kumain pagkatapos ng conference. Pumayag si Suyen at sinabing may alam siyang magandang kainan sa paligid. Sinabi ni Sik Kang na ayos lang yon, at inaasahan na raw niya ito. Naguluhan si Haro at nagtanong kung ano ang nangyari. Sina Hyundong Lee at Jok Jang ay napagod at nainis sa kaguluhan. Nilapitan ni Kim Soohyun si Sik Kang at tinanong kung ano bang ginagawa nito. Tumugon si Sik Kang at sinabing wala na siyang balak maghintay pa, oras na raw para durugin si Suyen, dito at ngayon. Sumingit si Hyundong Lee at pinaalalahanan si Sik Kang sa hindi nasusulat na batas, walang labanan sa panahon ng Gangbuk Conference. Binalaan pa niya si Sik Kang na kung lalabag ito, parurusahan siya ng mga Diyos ng Gangbuk. Habang nagiging magulo na ang sitwasyon, sumugod si Yoon kay Haejin, na mabilis itong hinarang. Binati niya si Yoon at sinabing matagal na silang hindi nagkita. Napasigaw si Jok Jang sa pagkabigla, hindi raw nila inakalang susubukan ni Sik Kang ang isang ambush sa mismong conference. Itinuro niyang kasalanan nito ang kaguluhang naganap. Tinanong ni Kuza si Kim Soohyun kung ano na ang susunod nilang hakbang. Binalaan naman ni Sik Kang si Kim Soohyun na maghanda dahil marami silang tauhan, at iniutos na sa Group one na umatake. Ngayon daw ang araw na babagsakin nila ang parehong West at East Gangbuk.
Ngunit mabilis ang kilos ni Yahan, sumugod ito, sinipa si Sek Kang palayo at pinabagsak ang ilan sa mga kalaban. Napaisip si Kim Suyan kung mas lumakas pa si Yahan. Hindi nag-aksaya ng oras si Yahan, sinindihan ang kanyang lighter at hinamon si Suyan na huwag lang tumayo dyan. Hinikayat niya silang ipakita kung sino talaga ang matatag sa West Gangbuk. Sa gitna ng kaguluhan, nagpakita ang quest window, bagong main quest na available: tumakas mula sa Gangbuk Conference kasama si Yahan, zero over one, gantimpala, isang gold card. Idineklara ni Kim Suyan na nagsisimula na ang una nilang laban bilang mga kakampi. Alam niyang masyado pang marami ang kalaban, kaya't ang prioridad ngayon ay makatakas muna at ituloy ang laban sa ibang araw. Isiniwalat ni Yahan na may plano siya. Tinanong ni Kim Suyan kung ano ito, at ipinaliwanag ni Yahan na hindi na sila kalayuan sa teritoryo ng East Gangbuk. Balak niyang mag-breakthrough sa puwersa ng South Gangbuk at doon ay sasalubungin na sila ng grupo niya. Nilinaw ni Soyeon Kim na ibig sabihin nito ay magtutungo sila pahilaga. Ngunit nag-alinlangan si Yahan sa laki ng puwersa ni Sekang, at tinanong kung makakarating ba sila ng ligtas. Agad namang umaksyon si Kuza, gamit ang S C sa kaliwang kamay at T M A sa kanan. Hinikayat ni Yahan ang iba na magbigay ng suhestyon, at tinanong kung hahayaan na lang ba nilang matalo sila ng South Gangbuk. Pinakalma siya ni Kim Suyan at sinabing huwag siyang mag-alala sa plano. Inihayag ni Yahan na siya na ang bahala sa simula ng kanilang pagtakas. Nang tanungin ni Suyan kung paano niya ito gagawin, sinabi ni Yahan na oras na para gamitin niya ang kanyang panlaban, ang kanyang trump card. Tinawag niya sina Manggi at Dono, na agad lumapit at nagtanong kung ano ang kailangan. Inutusan niya ang isa sa kanila na magsakripisyo para sa grupo. Malinaw ang bilin, walang pag-aalinlangan. Matapos nito, hinatak niya si Kim Suyen sa kwelyo at sinabihang tumakbo. Habang tumatakas, napag-isip-isip ni Suyen ang desisyong ginawa ni Yahan na gamitin ang sariling kasamahan bilang pain para lamang makatakas sila. Bagamat naguguluhan si Yahan sa pangyayari, ipinunto niya na ang sakripisyo ng kanyang mga tauhan ay para sa kanilang ikaliligtas. Inamin ni Suyen ang katapatan ng mga ito, ngunit binanggit na hindi pa tapos ang panganib, papalapit na ang mga estudyante mula sa South Gangbuk High. Habang patuloy ang kaguluhan, napansin ni Kim Suyen na parang lalo pang dumarami ang mga kalaban nila at hindi magiging madali ang sitwasyon. Sa gitna ng labanan, mabilis na umatake si Yahan kay Dong Yuang, at napabilib si Kim Suyen sa bilis ng kilos nito. Isa-isa ring pinabagsak ni Yahan ang mga kalaban tulad ni Yungbang, kaya't hindi maiwasang mapansin ng iba na talagang si Yahan nga ang kalaban nila. Inamin ni Kim Suyen na kahanga-hanga ang lakas at bilis ni Yahan.
Pinayuhan niya ang lahat na manatiling nakafocus at inisip niyang malaking tulong ang pagkakaroon ng Kakampink tulad ni Yahan, isang tunay na halimaw sa labanan. Habang nagpapatuloy ang aksyon, hinikayat ni Yahan si Kim Soohyun na sumabak na rin at huwag lang tumunganga. Binuksan na niya ang daan kaya't diretsyong umatake si Suyan gamit ang isang malakas na suntok. Nagbigay rin ng abiso ang quest window, ipinapakita ang sunod-sunod na galaw ni Suyan kabilang ang isang spinning back kick gamit ang Dempsey roll technique. Napansin ni Yahan na hindi na niya halos masundan ang bilis ni Suyan at tila mas lumakas pa ito mula noong huli nilang pagtatagpo. Habang pinabagsak ni Suyan sina Junalbang at Yanggibang, naisip ni Yahan na kapag hindi na sila magkaalyado, magiging isang mabigat na kalaban si Suyan. Nagsalita si Kim Soohyun sa grupo at ipinaalam na hindi maganda ang takbo ng mga pangyayari, hindi sila makakatakas ng sabay-sabay. Nagmungkahi siya na maghiwa-hiwalay na lang sila para may mas malaking tsansa na makaligtas at nagkasundo silang magkita muli sa West Gangbuk High. Gayunman, hindi pa rin siya sigurado kung nasaan si Sek Kang. Binanggit niya na nagtatago si Sek Kang ng mga tauhan sa bawat sulok at dapat nila itong pabagsakin at tumakas. Nagbabala si Yahan na kung mag-aksaya pa sila ng oras, baka padalhan pa sila ni Sek Kang ng mas maraming tao. Kaya tuloy-tuloy silang tumakbo para hindi mapalibutan. Habang tumatakbo, may ilan na hinabol si Haro at pinuri ang bilis nito. Tinangka nilang hulihin siya, pero tumalon si Haro sa kabilang pader sabay sabing hindi siya babae. Samantala, sinalubong ni Go Haejin at Hyun Dong Lee ang mga humahabol. Habang sabay silang umatake, sinabi ni Hyun Dong Lee na karangalan niyang lumaban kasama si Go Haejin, ngunit pinatahimik lang siya nito. Sa kabilang banda, tumigil sandali si Kuza nang makakita ng pusa. Pinakain niya ito habang nakaupo sa tabi nito at hindi nakatiis sa itsura ng pusa. Habang pinapakain ang pusa, bigla siyang binugbog ni Ji Yun Lee. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mong subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment, at subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell para ikaw ang unang makapanood pag may bago tayong upload. Kita-kits sa susunod mga boss.